Sa ating po linya ngayon si Ginoong Steven Cua, ang Executive Director po ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association. Dito nga po sa balita, no, sinasabi po ng DTI na starting next month, yun na nga po daw ang simula dahil binibigyan po nila ng pahintulot na mag-umento na po yung presyo ng 63 basic and prime commodities.
Feb 1.
Good morning po, Mr. Steven. Good morning, sir.
Yes, good morning, Ted. Magandang umaga.
And thank you for your time and Happy New Year. Opo.
<laughs>
<laughs> Sir Steven, ang sabi po ng DTI, starting February daw po, ito na nga, no?
Yes.
63 basic and prime commodities that includes ano po, yung pong sardinas, ang mga kandila, baterya, powdered milk, etc. ay pinahihintulutan na mag-umento sa kanilang presyo. Yan po ay Pebrero. Pero sa ngayon pong Enero, totoo ba ho yung aming nararamdaman na mukha namang nag-umento na talaga?
Well, actually, itong mga to, last December or November pa humingi ng pahintulot sa DTI kung pwede na silang magtaas ng presyo. And for the last 4 years, 5 years, no, ginagawa ng DTI, sinasabihan itong mga manufacturers who plan to increase prices during, nearing Christmas Day, no, na kung pwede, no, isa-isang tabi na muna yan until the next year, no, sumunod ng taon. Kaya every January or February, no, parating nagtataas ang presyo ng ating mga produktong ating binibili, no, sa merkado.
Pero, sir, sa pag-grocery po naman namin, kahit na may SRP na sinasabi, pero kapansin-pansin naman yung pagtaas ng presyo, kahit na po sa toothpaste na lang eh. Opo, yung pong, oo, yung, although hindi ko lang alam, baka hindi yata kasama ang toothpaste pala sa basic and prime commodities ang sabi po ng DTI naaalala ko.
Ang SRP ay suggested lamang na retail price. Actually, ang SRP hindi nanggaling sa DTI yan eh. Nag-umpisa yan sa manufacturers years ago. Yan ang suggested retail price ng manufacturer nationwide. Gusto nila ganito ang presyo nila dahil pumuposisyon sila. Kung toothpaste, gusto nila, ito ang posisyon nila versus the market leader. Kung di sila yung market leader, ha? Yun. So it's a marketing tool, no? It's a strategy, okay? So kinuha lang ng DTI sa manufacturers yung SRP nila at, pinataw sa retailers saying that you shouldn't go beyond that because they said the manufacturers feel na meron ng margins yan for the retailers.
<clears throat>
Now, I think you should let the regular forces, no, marketing forces, no, at play, no? Ibig sabihin, competition will keep us in check, no? Kung mas mahal tayo doon sa tindahan, 2 blocks down the road, yung tao may choice kung bumili dito sa tindahan to or doon sa kabilang tindahan, di ba? Ang napakaraming tindahan ngayon, di ba? So, competition will keep us in check. Supermarkets will not want to overprice their items compared to their neighboring stores.
<clears throat>
Oo. Kaya, kumbaga, hindi na kailangan actually ng SRP.
Mm.
Kaya nga, actually, kung napansin mo, Ted, tinanggal na ng DTI yung SRP. Ginawa na nilang price guide. Slowly, dahan-dahan.
Hmm.
Medyo, tinatanggal nila yan kasi bawal lang.
Mhm.
Kasi bawal, hindi siya bawal.
<clears throat> Mm, mm.
Kaya lang, price monitor, kapag price control, communist state lang nag-price control.
Mm.
Yan.
Mm, mm.
Yan.
Okey, pero kumbaga po sir 'no, parang shrinkflation 'no? Eh, kung hindi mo kayang bumili ng isang litro, dun ka na lamang sa tingi-tingi, 'di ba? Kung di mo kayang bumili ng isang container na shampoo, dun ka na lamang sa sachet. So parang dito rin po binabanggit niyo, kung hindi mo kaya yung branded, pupunta ka doon sa mas mura na mas, kumbaga
Correct.
Mas mababa presyo.
sacrifice mo na yung quality ng produkto kung gusto mo na mas mura, ganun po
Mm.
Not necessarily.
iyon. Mhm.
Kasi ang mga manufacturers, again, marketing ano nila, strategy, may brand sila na pang premium market at may brand sila na pang masa.
<clears throat> Mm. Okey. Okey.
See? So sila rin gumagawa doon. You cannot say na less quality, di ba?
Opo. Mm, mhm, mm.
Oo. Yun.
Okey.
Yun.
Opo, sige. So sa ngayon po sir, ito pong binabanggit na price hike 'no, for 63 basic and prime goods na ito, sinasabi ito ng DTI na starting daw po ng February ito.
Yes.
Pero yung nga, ang aming pong basic din na question ay hindi ba naman talaga nag-umento na po, 'di ba, itong mga prime commodities na ito?
Merong brands na meron na tumaas na yung presyo. Kasi alam mo, Ted, there are around 15,000 to 18,000 SKUs, no, inside a supermarket, regular size supermarket.
Mm.
So 63 is a very small fraction of that. Of course, ito yung market leaders, no? Ito yung minomonitor ng DTI, market leaders yan, no?
Mm, mm.
Pero ang daming choice, ang dami pang ibang pwedeng bilhin.
Mm, hmm. <clears throat> Okey.
Yes.
Okey. Sige po. So sir, ano ang effect nitong oil price hike ngayon?
Yun.
Halos ₱3 ang umento dito po sa inyo pong ano, dito po sa retail.
Correct. Walang effect yan for supermarkets. Ang effect niyan sa public market or wet market.
Mhm. Mm.
Kasi araw-araw dinideliveran yan.
Mhm.
So medyo yun, maapektuhan sila.
Mhm. Mm.
Pero for fresh produce in particular, no? Pero for manufactured goods, hindi, kasi taas baba naman ang presyo eh. Hindi mo pwede sabihin push taas lang, di ba?
Mm.
Ang presyo ng gasolina o krudo.
Mm.
Yun.
Mm, mm. Okey. And then ito hong maximum suggested retail price sa imported po na bigas.
Yan.
Ano po ang inyong take ho dito ngayon?
Yun.
Mm.
Medyo magulo ng kaunti, no? <laughs> Last week, nagtawag ng meeting ang National Price Coordinating Council, no? Where PAGASA, our association, we are a member of that. No? That's a presidential appointee position, okay? Pinag-usapan nga kung dapat nga ang lagyan ng, nandun si Secretary Roque, DTI Secretary, at si DA Secretary Laurel, no? So both of them were there just to, konti lang kami, no? Pinag-usapan is kailangan ba maglagay ng isang cap, no? Sa presyo dahil nga runaway daw ang presyo ng bigas, samantalang binaba naman ng taripa, no, ng imported rice. Bakit di bumaba ang retail price? So what they try to do is, yun na nga, try to see if they put a cap, eh medyo bababa on the average lahat ng bigas pababa, no? Napakaraming klase, regular milled, special milled rice, ang daming klaseng bigas. Yan ang problema nga, sabi ko, sobrang daming klase o variety ng bigas for us to be able to monitor, ito ba talagang yan ang bigas na yan? O hinaluan na yan, di ba? Sa ang daming klaseng broken rice, 5% ba yan? 25% ba yan, di ba? So on and so forth. At ang daming retailers, di ba, na i-monitor, paano ma-monitor mo lahat, di ba? So I would suggest, ang ginawa ng DA is for Metro Manila only yan. Yung maximum SRP na yan. Para ma-monitor nila, di ba? And I think initially, public market muna. But, you know, later on, pati supermarket. Kasi napakaraming klase. Example, basmati rice from India. Hindi mo pwedeng ilagay at 58 pesos yan dahil, you know, the importation of that rice at walang volume dito. Hindi naman lahat bumibili ng basmati rice, di ba? So, you know, they're trying to look for a way, DA, you know, is trying to look for a way together with DTI, you know, through the National Price Coordinating Council, how to flush the market with cheap rice, NFA rice, and, you know, to put a cap on rice. Kasi ang akin naman, you don't have to put a cap on special imported rice. I mean, you know, premium rice. Kasi yung may kaya, kahit na 1,000 per kilo, bibili nila yan, di ba? So, you don't need to do that. You'd put a cap dun sa murang bigas para available at affordable. Yun.
Maglalagay ng cap sa mas murang bigas. Pero ang nilagyan nila ng cap dito, sir, yung special rice, actually, yung premium rice eh.
Correct. What will happen is bababa din lahat ng presyo. It's like before, asukal. Nilagyan ng cap yung asukal, white for refined. Ano nangyari? Naging mas mura pa yung white kaysa washed or brown. So ano <laughs> nangyari? Tinanggal ng retailer yung brown nila or yung wash nila dahil ang gusto ng gobyerno, babaan yung presyo ng white refined. Ganun din. So pag binabaan yung special rice, bababa rin yung mga nasa ilalim, di ba? Automatically. Kasi di ba pwedeng NFA rice magiging mas mahal pa sa special rice, di ba? Oh, logic. So, yun yung idea.
Opo, opo.
Yun yung idea.
So tingin po ninyo, okay po ito na kanilang ginagawa?
I think it's a good ploy or a good strategy, no, by government to do that, no, to try to contain muna temporarily, no, ang presyo ng bigas kasi medyo mataas nga. Ang dami nagrereklamo, no? Medyo mataas anywhere, wherever you buy it.
Okay. Opo, opo, opo.
Yun. Yun.
Pero yung effect naman nito doon sa importasyon na inaasahan din na 20% actually ng ating pong rice needs is 20%. Will this, tingin mo ba ninyo na dahil nga sa binibigyan ka na ng cap, no, eh, lesser na lang ang aking magiging importasyon?
Yes. Margin.
Mm.
Well, number one, binaba ng gobyerno yung taripa.
Mm. <clears throat> Mm.
So, ang point nila, there's no point na mataas pa rin ang presyo ng imported rice unless you're importing the wrong rice.
Mm.
Masyadong mahal yung kinunan mo.
Mhm. Mm.
Maghanap ka ng iba, Mr. Importer, di ba?
Mm, mm.
Now, kami naman, mamimili kami ng mag-o-offer sa amin, supplier na medyo mababang bigas. Kung mataas, hindi na namin kukunin. Kung may cap pala, paano namin bebenta yun, di ba?
Mm, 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 mm.
So, everybody mapipilitan, yes, mapipilitan to go towards that direction. Yun ang ginagawa nila. It's a form of price control without really, kasi wala namang penalty eh.
Oh. Mm. Mm.
Pag mahuli ka eh, di ba?
Oo, opo, opo.
Kaya lang, para sumunod lang yan ang mga tao.
Mm, okey.
Mga retailers and the importers, yes.
Opo. Opo, opo, opo.
Yeah, I think it's a good idea.
Pero ang sabi ng taga-probinsya, eh, bakit Metro Manila lang, parang hindi naman kami kumakain ng kanin sa probinsya.
<laughs> That's right. Kasi hindi nga nila maano. Number one, may nag-report sa Congress. No? So after the National Price Coordinating Council, the next day, Wednesday naman, sa Kongreso kami, no? Yung quad, yung Quinta Committee meeting, no?
Mm. Mm.
Yun. Napag-usapan nga may mga congressmen na pinakita na ang mura na sa probinsya, bigas. Bakit ang sa Metro Manila?
Mhm.
So it seems like they want to hotspot ang Metro Manila for the price of rice. Doon muna tayo.
Mm.
May sunog dyan.
Hmm.
Doon muna tayo. Huwag buong bansa at hindi natin kayang,
Hmm.
patayin ng sunog everywhere. Parang gano'n. Yun.
Okey, sige po. And sa panghuli na lang po, sir, sa ngayon po itong mga miyembro ninyo, na mga retail supermarkets na ito, ano po ang sitwasyon ninyo sa survival?
Yes. Mm. Yes.
Kasi may iba na sa mga yung kapag pumasok na po itong mga lalaki, ang ano po, ang tendency magsarado yung maliliit, eh.
Mm.
Kasi nga pumasok, alam niyo ho, 'di ba, kung anong chain ito ngayon na nagkokompetensya, 'di ba?
Mm. Mm.
Kapag pumasok sila at may tinabihan dito ng mga supermarkets na maliliit, eh nagsasarado.
Mm. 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 Actually, Ted, hindi lang malalaki ang pumapasok at dumadami, no? Nagkakabuti, mga maliliit na kalaban, no? Pero going nationwide, no? Mga maliliit.
Ah, yeah, yung mga junior.
So, because of that, oh, yes, the discount stores, no? Kung mapaligiran ka ng tatlo niyan, medyo aaray ka talaga.
Mm.
Oo, medyo aaray ka. Mababawasan ng anumang customer base mo. So, during the last month, may ilang mga tindahang nagsara. Monitor ko, nakita ko may ilang tindahang nagsara, no? Medyo malaki na nagsara, hindi yung maliit, no? At yun, naging mas fierce ang competition at medyo matumal nga in general.
Mm.
Di pa kami nagmi-meeting for ano, no, for January, no? End of the month pa kami nagmi-meeting.
Mm.
Pero initial reaction ng mga retailers, medyo matumal itong Christmas. Kahit na maraming, yung iba umasa lang sa ayuda. Di na ako maghahanda ng Noche Buena dahil aasa na ako sa ayuda ni Kapitan at election year ngayon.
Hmm.
Iyon ang di magandang mangyari.
Hmm.
Okay. Sige. So, Cha, okay. Opo.
Ayan, at least malinaw na po, no, Sir Steven Cua. Maganda yung paliwanag niya tungkol dun sa bigas kung bakit hindi ginawang pangbuong Pilipinas.
Buong Pilipinas. Oh.
Yun po pala yun dahil mahihirapan nga sila to monitor it. Sir Steven, wala naman ang susunod na pagtaas ng presyo ngayong taon bukod po dun sa Pebrero?
Mag-monitor.
Well, hindi natin hawak yan, no? Yan ay decision.
Mm.
It's a marketing decision, no?
Mhm.
Of management decision ng manufacturers, no? To do that, no? Hindi natin hawak yan.
Mm.
So we cannot answer for them, their behalf.
Mm. Okay.
Yeah.
Oo.
Opo. Sige.
Last na lang po, itong 63 SKU sa magtataas ng presyo o yung iba nga nagtaas na po ngayong January, malaki po ba? May piso ba ang ilan sa kanila?
Ano yun eh, ang kinokontrol din naman ng, when I say control, medyo binabatikos ng DTI kapag medyo masyadong malaki ang increase.
Mm, mm, mm.
No, number one, hindi pwedeng more than 10%.
Mm.
So it's never, they're not looking at absolute values. They're looking at percentages. No?
Oh, not more than 10% dapat.
So hindi pwedeng more than 10%.
Mm.
Yes, at napakalaki noon.
Oo.
So bagay, ang manufacturers mismo, they're on the lookout.
Mhm.
Pag more than 10% tinaas nila, takot sila mawala ng market share.
Mhm. Tama naman.
Talagang ang laki ng mababawasan.
Mm.
Yes, sa mga mamimili nila.
Mhm.
Yun.
Okay. Sige po. Salamat na marami, Sir Steven. At kami po'y nag-istorbo sa inyo na pagkaaga-aga. <laughs> Okay.
<laughs> Natsyempohan lang din ako. Medyo nagising ako ng maaga today.
Salamat po, sir.
<laughs> Thank you for
Thank you, sir.
Mabuhay.
having me, Ted.
Opo.
Cha. Yes, thank you.
Thank you.
Maraming salamat for having me.
Thank you.
Sir Steven Cua, ang Executive Director nga po ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association of the Philippines.